No, masyado ko. Ayan mga adventures. Bali, mamimingwit po tayo ngayon. Samahan niyo po kami. Doon po tayo sa may pinagsayutan po natin noong nakaraan. Ay, oo, yung nakaraan. Noong nakakuha tayo ng isang tilapia.
Huwag naman dito naliparan ti apan ta.
Nalakata.
Apan nga bula.
Tayo na. Ay, susi. Sabagay, dito mo lang.
Daras kan. May mga daras. Alam mo na. Makayan pa.
Muna. Daraman pa si kabagkatag. <laughs> Ito mga adventures, back to school tayo. <laughs> Pero ang pag-aaralan natin kung paano mamingwit. Yan. Bali ngayon ay meron po kaming nakita na ano, pagtambayan kahapon. Dito po tayo mga adventures. Ay, dito tayo kabil niya. Kung maalala po ninyo, ay dito po tayo noon nagkaras. Dito na kanal yung nakahuli tayo ng mga hito ba yun?
Ito, tapos mga tilapia tsaka araro.
Parikoy? Mga tilapia aro. Yan.
Magmantoy ah.
Nagmat dito na lamiis. So wala na pong paligoy-ligoy. Nadyapan ta. Tayo na. At dito po tayo lulugar. At nandito na po yung ating pain. Hindi po di sponsored ni Jollibee. Ayan. Let's start fishing. Maraming nagkakimaw. Sana makakuha tayo ng ano dito ng malaki. Ito po yung ating pinakaunang subok, mga adventures. Maraming kumikimaw.
Oh! Oh!
Nakala ka?
Araro!
Eh. Ayan, nakakuha si pare ko yung mga ka-adventures. Isang puyo na maliit. Papakawalan po natin yan sa...
Nick!
Kaya nga.
Hop! Hop!
Bali, nakakuha po si pare ko ng isang puyo na maliit.
Hindi pa nakabulos.
Papakawalan natin sa ating asola pond.
Ah. Eh. Kabilan ta.
Ito na ni, timban.
Ito yung ating nakuhang puyo na maliit.
Kabilang doon. One down. 1-0 ko naman ta.
1-0. Oh, 1-0 nga talaga. Lamon ta.
Fish on. Ha, naisalat.
Da?
Ada kumang naisalat. So nga inyog tinaalan na tata.
Karumang.
Ha?
Karumang.
Yan, sumabit. Fish on mga adventures na.
Tanubog, dapat kabilam na eh. Dapat kabilam. Dumawi daan, dumawi daan.
Ha?
Dumawi daan.
Dumawidan.
Yan, bali dito po tayo mamimingwit, ka-adventure. Dahil nakakuha po tayo dito, kaya lang nakatakas siya. So okay lang. No, kinagatdagaya mo yun.
Ha?
Nagatdan. Wen. Tindag talang.
Udah sakit di dita pa iso ah.
Wala ito na gayam. Timburnal.
Nyayaman da.
Ha?
Nyayaman da.
Patintero. <laughs> Yan, kinakain na po nila mga ka-adventure.
Matan.
Ni?
No?
Na?
Kan kumain yung bulong ah.
<laughs> Sayang, hindi po nadawi.
Atin na bong, tsak mangalan. Nalan. Araro.
Ar-aro ah.
Araro. Araro naman. Mayari.
Yan, bali pangalawang puyo yung ating nakuha.
May kadwa.
Medyo mas malaki kay parikoy natin. Dakal ta na lang. Man.
Ni. Tama naman lang pare ko. Mas malaki ng kaunti sa akin. Kasi yung nahuli mo.
Ayan, ganito po yung paglalagay ng ano, ng bulati. Ganito po yung aking teknik. Yan. Ganyan. Para malaki. Para kapansin-pansin. Ipulit natin doon. Baka malaki yung kumakain dito. Kaya dito lang natin ilalagay.
Ano kanina di ikan kaya banday na.
Kinandamanan.
Rato na kang kanan na. Boy.
Araro. Ni natinag.
Puyo.
Nala.
Tara.
Pangatlo.
Gaya gaya gaya. Pangatlong huli po natin.
Pangatlong puyo. Kankanandan.
Puro puyo ya, wala na.
Eh, hintayin natin na itakbo po nila.
Nakatangay. May sabit ba tayo niyak? May sabit.
Eh, buya kalakan niya ako na. Tap na makaala ka teknik. Ajay han nga may sabit.
Di wow. Laron.
Ayan po mga adventures. <laughs> Meron po tayong nakuhang bulig.
Swerte ah.
Yan oh. Kwanto, sa English, snakehead. Yan, ang bigat. Oh, oray lang naglipay yung ating liwliw. Naglipay. Uy, baka matinag. Malaki. Mga 1 point. Yeah.
Hindi, 1 point.
Malaki, malaki. Yan, so far. Ito po yung
Parnay. Oh,
araro.
Araw.
Araro. Uy, mayatin. Itong bulig mga ka-adventures, iihawin po natin to. Hindi po natin to ilalagay sa ating ano fish pond dahil kumakain to ng ano kapwa niya isda.
Depan pa lang.
Una ipanganga maiso na.
Depan pa lang. Okay.
Kinano nga talaga. Yeah. Ayan na dati flies. Nekat. Naipangaya. Nailak. Bali umaambon po. Ang gagawin natin ay ilalagay po natin yung ating trapal.
Kompleto ata.
Kompleto ata. Ni matinag ah.
Ano?
Naglawan ito parina. Di ka pala siguro bangin. Kalapit ko yan kita. Okay.
Nalagay na po natin itong ating paglinungan. Yan. So dahil hindi po natuloy yung ulan, ay back to bingwit po tayo. Sige.
Bata na ba?
Itaray mo. Itaray mo pare ko oy. Na remeng. Naalam mo isublimpay.
Yeah.
Ayan mga adventures. Nakakuha si pare ko ng napakalaking bulig.
Paano masabi?
Ayan, ilagay mo doon pare ko, deliver mo na. O pakawalan mo yan.
Hindi na, tilim mo na boy.
Naku, natilmon ng samot.
Pati nga kom.
Ha?
Leaderman mo.
Natilmon na? Damagaman.
Ano?
Hindi dyan eh, leader man. Yan, nakuha ni pare ko yung mga adventures, isang maliit na bulig.
Leaderman mo.
Nasa kanya po yung desisyon kung papakawalan po niya o kung anong gagawin niya.
Siguro ay papakawalan po natin dahil maliit po, maliit.
Papakawalan natin. Yan po, maliit. At isa pa, dito lang naman din sa waig. Sa pispan natin ay hindi po pwede. Pero pag dito, pwede. Pakita mo pa maliit talaga.
Bali, ano, papakawalan na po natin. Ay, sakit mga kagat na eh. Kumukat pa lang mo.
Bali, bong.
<laughs> Yuhuu!
Bali, muntik nang makatakas mga ka-adventures. Nakita, nini, may kadwa, may kadwa.
Ni, <laughs> nagalit ata, apa? Sige.
Ayan ba. Ngayon ay mag-iihaw po tayo ng bulig. Ito po yung ating pangaldaw.
Di pa ulo na.
Maditan, batitatan. Lalag, ngiit mat. Ito na may katilang sina ba?
Ay, ito na, Dik. Kabilang ta.
Iwan.
Ito po yung laman ng bag po natin, mga adventure.
Bebe. Nara cream bread atane.
Cream bread na butane.
Ito yung ating paglulutuan, mga ka-adventure. Ba't ang kilaw? Kilaw sa pa ito. Kilaw. Ha?
Mantika pare ko eh.
Nanti ka.
Naksitin na siguro din.
Talakag.
Nagbit ating ako basta titanium. Yan, lagyan natin kaagad ng mantika.
Kilaw pa. Kain, kapit na kain.
Picnic. Buhay probinsya.
Buhay pinanalaw.
Ganito po yung buhay dito sa farm. Kailangan lang ng diskarte. Kaya ngayon, nakapamingwit tayo. Meron tayong nahuling isang pirasong dalagang snakehead. Nakakatawid na po tayo sa isang araw. May met na italim atin mo na red Community Center. Atin eh, madingay jay.
Wala po.
Tapno mabinat mo isuna.
Inardaras na oras. Tama si tulong
Certain bong, padawon tan. Ate ba, batit ka niya miya? Naluto na.
Dalawa electric tayo.
Piniritong bulig. Pinirito sa mantika. Kain po. Ito po yung uulamin po sana natin pagka wala po tayong huli. Meron, kaya lang meron tayong huli. Kaya lang ulit, iisa lang. Kulang kay Parekoy. Kaya buksan na natin to. Ito po siya. King Oscar. Yan, salamat po. Yan. Napoy.
Wala na naglipay. <laughs> Hindi, may ikat ni, may ikat.
Natambamon.
May ikat, may ikat.
Ayan, nakajackpot sa pare ko natin.
Jackpot. Pangalawang bulig.
Ngayon po ay lumipat po tayo ng pwesto mga ka-adventure. Bali, pauwi na sana tayo kaya lang dumagas tayo dito na namingwit dito sa kabila.
Lumagdanan. Iba yun, dumagas tayo dito ah.
Lumagto na ita.
Sige. Baganta ang ba di lumaglag to? Ajay ko, doon. Kulambo, kulambo.
Kulambo.
Ito, i-update mo mga nagado na alatan.
Bali, ito na po lahat ng ating nakuha. Yan. Yung pinakamalaki yung nakuha ni pare ko natin.
Yung pangalawa, yung niluto natin, parkoy.
At mayroon pa po dito. Kaya lang, siguro ay uulamin na lang natin sa bahay dahil may kasama na.
Hindi mas sima ka naman ah. Panibagong huli mga ka-adventures.
Ito.
Hito lang po sa hapon.
Dito.
Hito na maliit, pwede na. Pwede na pag ginigipit. What? <laughs>
Isama ti bago nga karon di tati.
Ha?
Pamayan na.
Isag pa, ada to eh. Isag pa. Tan.
Tagawtan. Ayan, makatudtudo na po mga ka-adventure. Parating na po yung ulan, kaya uuwi na po tayo.
Apa nagmatagliw-liw nga ito. Ganganado ako, ganganado ako.
Pero adi hito mo na ikat mon.
Muna, na operaan na na.
Okay.
Tayo na mga adventures dahil paparating na yung ulan. Bali, ito po lahat yung nakuha po natin kanina na Araro. Panibagong batch. Papakawalan na po natin to. Pangmadalian dahil lubat na po tayo. Yan. Ayun, sana ay dumami po yung ating mga tarakan na isda. Na, bongs! May pato.
So tabukan ta.
So yun, hanggang dito na lamang po at magbubugaw pa kami.
Ala, I'm here, Tito Francis. I'm here.
Hello. Hello Sky.
Ayaw punta dyan?
Ay, punta sa'yo.
Tito, I vlog.
Bebe, come here. Bigyan mo na sa akin. Thank you. Kaway, kaway. Kaway, kaway na. Tama, tama.
Bye-bye, kawa.
Nagmate, buhay na.
Oo, yan na.